Mabilisan na nga operasyon ngayon dahil itong kalsada ay may kasikipan.
Oo nga po eh.
Laging ganyan, hindi. Ay!
Kaya mo, kunin natin.
Nako, yari ka, nutshell. Ando si Sir Gab. Huwag ka lang mapapansin.
Tanggalin nyo nga lahat yan. Lahat ng lona, lahat ng laman sa loob, tanggalin nyo nga yan. Magbubuo ka pa ng structure.
Eh, <laughs> kala ko obra.
Diba?
Di bale sir, hayaan nyo.
Anong uobra, boss?
Hindi na, hindi na maulit.
E, ikaw ang considered barangay executive.
Opo, opo, opo.
Nasita kasi, naka-nutshell.
Oh, bibigyan ta bagong helmet. Pero hindi ka na mag-ano helmet na nutshell, ah.
Aalamin natin kung bakit pumasok si Sir Gab dito. Sa nakikita natin, dami nakapark ng mga sasakyan. At mayroon pang basketball court sa unahan.
No parking on both side, ah.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July eleven, twenty twenty-five. At sa oras na... Ah, hello! <laughs> ten ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may uh, Velasquez at sakop ng uh, Tondo, Manila. At uh, nandito tayo muli at uh, papasadahan nga itong uh, Velasquez. So ang uh, activities ngayong araw, ito nga, uh, itong uh, complaint dito sa Velasquez. At uh, pagtitikitan yung mga illegal parking dito, yung mga walang uh, driver, posibleng mato, at yung may mga driver matitikitan at uh, paalisin. At uh, ito na iskog! Yan! <laughs> Amoy! <laughs>
Andito, dalawa expander to. Tigisa kayo. Sige, sige. Wala bang ano yan? Pwede yata impound natin to eh. N-wow.
Oo, e-bike sir.
So ito,
May, may chassis number to. Baka sa kabila, tingnan nyo kung maiusog nyo.
wala yung driver nito.
Jing, ikaw na.
Ito, pinupormahan na ng uh, tow truck.
Ayan o, chassis number. Picturean mo lang, ha?
So yun nga, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. At ngayong araw ay uh, joint operation ng uh, S O G Strike Force at ng uh, Manila or ng uh, M T P B. Sir Gab, good morning!
Good morning!
<laughs> Dalawa mahahatak dito. At tatlo. Kasama na yun.
Likod, uh, pa-stop nyo muna para yung kabila naman papuntahin natin.
Dito pala kami sa may dulo.
Wala pa ba tayo sa may tulay, sa may Deca Homes?
Liga, liga pa, boss, liga pa.
Tatlo ang uh, matitikitan dito at posibleng mahatak. Sunod-sunod. Mabilisan na nga operasyon ngayon dahil itong kalsada ay may kasikipan.
Oo nga po eh.
Laging ganyan, hindi. Ay!
Kaya mo, kunin natin.
Senior yung mother ko, nag-emergency lang talaga kaya pumunta ako.
Ito na lang.
Diyan lang po sa Solid eh.
Wala ka bang helmet na pang motor?
O kaya oo, nandodo'n po kasi.
Hindi, ang problema kasi
Naka-nutshell.
Yun nga po sir eh, baka pwedeng emergency kasi may Opo sir, meron sir.
tulad niyan, di ba? May dala ka bang lisensya? Ano po bang...
Saglit lang po sir.
Opo, opo, naintindihan po namin yan.
Kasi oo.
Pero kasi pag pinagbigyan kita, irereklamo tayo nito.
So opo, opo, hindi po. Inaano ko lang po sir kahit tikitan niyo na po ako kasi
Opo, opo, patitikitan po. Opo.
hindi.
Jober, may tao ka pa? Nutshell.
Nandito pa rin tayo sa Velasquez sa oras na ten twenty-five na umaga.
Pag walang, uh, pag may plaka, ay patikitan na lang.
Andiyan yung ugbo sa unahan.
Nasa ibang tow truck pa. Jing, nakuha mo na ibang tow truck?
At um, marami nang uh, nahatak at uh, mayroon pang mahahatak dito. Ito pa, nakasampa sa sidewalk. Bukod sa mga posibleng mahatak na ito, marami pa dun sa tulay nakasampa. Ito yung ano, Deca Mall. Ito, mahahatak na ito. Wala pa yung may-ari. Itong uh, sinabi ko nakasampa sa sidewalk. Ang tagos nito, Honorio Lopez. Tinitikita na yung mga nakapark sa ibabaw ng tulay. So mahahatak din yan. Ah, tatlo pala, tatlo pala yung nakasampa sa tulay. Nako, yari ka, Nutshell. Ando si Sir Gab. Huwag ka lang mapapansin. Huwag ka lang mapapansin. Ayun na, dali.
Thank you, thank you. Boss, patabi po muna. Hindi po ikaw. Sige. Naka-nutshell ka po, ma'am. Tabi na muna.
So yun, malinis na yung saulian natin. After nito, Honorio Lopez ang labas natin. After natin sa Velasquez, nasa Honorio Lopez na tayo. At ito,
Skog, pakiligpit nyo nga to mga to.
nabungadan kagad ito mga truck dito sa ibabaw ng tulay. At uh, pagtitikitan na ito. Bali, apat. Apat yung truck dito sa ibabaw ng tulay.
Paki-verify nyo yung mga driver niya na kung may lisensya. Morning po.
Oy, okay si tatay, oh.
Lisensya muna, lisensya, lisensya. Lisensya muna.
Paano ko lang, sir?
Ha?
Katitikit ko lang talaga, sir. Oo nga, sir, wala pa nga limang minuto, sir.
Wala naman yun sa limang minuto, dalawang minuto. Ang tulay, makinig, makinig ka muna. Ang tulay, bawal hintuan at bawal paradaan kahit anong oras, kahit isang minuto, dalawang minuto.
Mga bawang kasi ito, sir. Pang, ano, sa storage yan, sir. Sa storage.
Hanggang doon pa oh, sa baba, ang daming mga container truck.
Daming truck dyan sa harap.
Sa unahan, kanto na ng uh, Juan Luna. So bago tayo dumating ng uh, Juan Luna, ang dami pa pala dito mga natikita mga truck or mga nakaparada. Ang daming truck dito. Ito yung mga nirereklamo. At uh, malapit na tayo sa Juan Luna. Ito, may nahatak na rin dito. Nasa Dagupan Street tayo ngayon.
Unahin nga natin yung ano, Skog. Unahin nga natin sa dulo, tapos pabalik tayo. Yung nasa kalsada, unahin natin. Nutshell.
Hindi, sir, ano,
Nakatsinelas ka pa.
May nasita sa kabila, walang uh, helmet yung angkas na bata.
Ha?
Doon na lang, may malaki. Maluwag na dito.
Kasya ba yan sa kanya?
Hindi nga, sir, maluwag.
Maluwag.
Hindi, may tali naman, sir.
Di ba, dapat yung maayos na helmet. Maluwag eh. Maluwag. Delikado pa rin yan.
Sir, hindi naman gumagalaw.
Oh.
May helmet naman pala. Hindi lang naisuot sa bata.
Sige. May suot ng helmet eh. Ano mo na?
Project pala ng local, sir.
Suot na helmet. Alin, ang local? Yan, walang problema yan. Sige.
Para pinapaganda yung sidewalk na.
Okay, sige.
Ito hindi na ginagalaw yung mga obstruction dito dahil sinisiminto yung sidewalk.
Ah, pinapaganda na.
Oo.
Inaayos na yung sidewalk.
Papunta tayo doon sa nakaraan nating video, yung mayroong tinanggal na, pinatanggal na tolda dito. Wala na, hindi na ibinalik.
Ayun lang, may tolda. Skog.
Pati mga ano,
Nakikita na, sir. Yun na lang ang ano kasi pinaalis na lang namin, sir.
kalasin nyo na. Kunin na po namin, ha? Hugutin nyo na yung ano, hugutin nyo na yung, ta- yung ano, lona. Ang problema kasi, pag akala nyo walang huli, balik. Eh dapat di na kayo naglagay. Alam nyo namang bawal, di ba?
Okay, diretso na yan sa S C O G.
Yung bangketa ang ginagawa. Tanggalin nyo nga lahat yan. Lahat ng lona, lahat ng laman sa loob, tanggalin nyo nga yan.
Itong uh, tinututukan ng camera, yan yung uh, pinatanggal na tolda. So wala na. Pero dito naman,
Tanggalin nyo nga lahat. Tanggalin nyo lahat yan.
kita nyo naman maraming tolda.
Paulit-ulit eh. Tibagin nyo nga yan. Tibagin nyo nga yung tinatayo na yan. Haharangan pa yung bangketa. Bangketa, structure. Tibagin nyo. Masuhin nyo na lang.
Para matanggal.
Oh, masuhin nyo na lang.
Sir, patanggal ko na, sir.
Sir, pangatlong beses na. Kung ano-ano ang ginagawa mo, nagtatayo ka ng structure, pinayagan po ba ng city yan?
Kaya babaklasin na lang po namin.
I-enclose mo, bawal po yan.
Sige, sir, baklasin na lang. Hindi nyo naabutan yan.
Kami, yun din po sinabi nyo last time.
Baklasin na. Grinder mo na agad para mabilis.
Dito naman sa tabi na tinatayo yung structure, dito naman yung uh, pinatanggal na tolda na ginagawang kapihan itong kalsada. Sa halip na S C O G ang babaklas, sila na.
Kunin nyo na, sa carwash yan, nagkakarwas dito paggabi.
Itong lugar, kung nasa nagki-clearing operation itong uh, team, ay uh, bukod sa complain, mabuhay lane pa ito.
Napakuha na, sir. Sige, di ba, yaman na.
So, kukumpiskahin na ito. Yung makukumpiska ng S C O G, isasampa doon sa truck.
Ay, bawal na rin to.
Barangay one five, one five six. Car wash to eh.
Opo, wala na po yan, niligpit na po namin.
Napicturan na rin yan dati.
Naglinis kasi kami ng deck, nag-declutter kami ng isang araw. Ito nang i-spray namin.
Ginagawa niyong car wash yan.
Yung wash lang sana, sir.
Ginagawa niyong car wash.
Pero titing, wala na po, alisin na po yun.
Aminin man natin o hindi. Alam mo, hindi ko maintindihan, chairman eh.
Opo.
Tatlong, pangalawang beses pinagsabihan ka, magbubuo ka pa ng structure.
Eh, <laughs> kala ko obra.
Diba?
Bale, sir, hayaan nyo.
Anong uobra, boss?
Hindi na, hindi na maulit.
I- ikaw ang considered barangay executive.
Opo, opo, opo.
You should know better, di ba?
Yes, sir. Opo. Hayaan nyo, hindi na po maulit.
Bawal sa sidewalk yan. Pakitawag nga yung barangay, andyan si chairman eh. Hindi niya siguro napapansin. Ine- ine-extend lang pala, oh, ayun oh. Sa inyo po to? Ma'am, aware po ba kayo na bawal po yung ganong tangke sa bangketa, sa sidewalk? Opo. Dapat po, kasi delikado po yan. Pag may nanigarilyo, tulad niya, pareho kayo naninigarilyo. Pag yan pumunta doon, may chance na sumabog po yan. Dapat may enclosure po yan, pero hindi sa sidewalk. Tanggalin natin. Umpisahan nyo na pagtanggal. Ma'am, patatanggal ko na po para maipasok yung ano nyo. Yung tangke.
May nasita, walang uh, helmet o naka-nutshell.
Yan na. Sir, mali po yung helmet ng angkas mo. Tapos may bata pa kayong sakay, delikado po yan.
Sorry po, ate ko lang po sa nanay ko eh.
May lisensya ka ba?
Meron naman po. Papasok po kasi kami dalawa eh.
Wala bang helmet yan? Wala bang helmet yan?
May bata.
Wala po sir eh. Kakaano lang po eh. Kasi po, ano, nagkasunog po sa amin sa may barangay three seven five po. Nung nakaraan eh.
Tapos,
Eh, nadamay po lahat ng gamit namin.
nadamay ang gamit.
Kaya yung helmet ko po dati, sinuot ko po ngayon. Ito ngayon, lahat po, hiniram lang po namin yan.
Eh yan, nutshell. Ito, kanino mo hiniram to?
Sa ano lang po, kakilala lang.
Nasunugan kayo. So yung mga helmet, nasunog, nadamay.
Nasita kasi, naka-nutshell.
Oh, bibigyan ta bagong helmet. Pero hindi ka na mag-ano helmet na nutshell, ah. Pero, yung bata, kailangan ano, ah. Pakibantayan niyo yung bata. Mas mag- Mas maganda pa yung helmet ng misis mo kaysa sa'yo. Paano yan? Oo. Halika nga, subukan natin kung kasya sa'yo. May visor pa to.
So dahil uh, admit naman nila yung kanilang uh, pagkakamali, so ayan.
Oo. Kasya ba? Oy! Ayos. Oh, yan o. Ayusin mo muna yung buhok mo. Tapos ito, dapat nakalock. Okay?
O, i-adjust mo yan ha, para mas... mas... Okay ba? O yan, may visor ka kung gusto mo. Para hindi ka mahuli. O, tanggalin natin to. O, okay ba?
Ayan.
O, halika dito.
Oh, ayan. Dalawa na sila.
Ayun lang, pink. O, palit kayo.
Ah, palit na lang kayo, palit.
O, palit kayo, palit, palit.
Ah.
Ayan, sir, saktong sakto.
Oh, ayan, sakto.
Tignan mo nga, kung kasya. Yun, oh. O, taas ka konti.
Oh, ang galing talaga ng uh, Ryzen.
Lock natin. Well, depende naman yan, case-to-case basis. If we feel na they deserve it, tulad nito, nasunugan sila, so nadama yung helmet, so why not? Tapos yung asawa niya, makikita mo yung helmet, wala nang I C C marking, eh mukhang pwede na nga ano eh, pwede nang masuhin. So bigyan na natin. So why not share some blessings and give them a chance, di ba? Eh yung sinasabi natin eh, kung maayos ang pakikipag-usap, wala magiging problema sa atin yan. As long as we see that you are really, ano, no, um, kumbaga, kon- seryoso kayo at tinatanggap niyo yung pagkakamali ninyo.
Maraming salamat, sir. So yun, tanggal na yun doon, no? So ito, tanggal na yung uh, box dito na mayroong tangki sa loob. So ayan, pati yung mga extension dyan. Wala na. So diretso tayo dito sa may, ano na ito eh, kanto ng Dagupan saka Tayuman. Diyan tayo galing sa Dagupan, kumanan dito sa Tayuman.
Sa kanya pala lahat?
Dito sa Tayuman, mayroong uh, eskwelahan. Aalamin natin kung bakit pumasok si Sir Gab dito. Sa nakikita natin, dami nakapark ng mga sasakyan. At mayroon pang basketball court sa unahan.
Yung court, tingnan nyo ang gawin nyo ng paraan. Ba't nasa gitna?
Ah, ito, kasama sa reklamo.
Double parking, bawal ah. Bawal din ang double parking.
Barangay one five six, Zone fourteen. Yung nadaanan natin sa Dagupan, yung mga binaklas, saka mga pinatanggal na tolda, hanggang dito sa looban, ay sakop ni chairman. So lahat ng mga sasakyan dito na naka illegally park, pagtitikitan.
Targatan to, sir eh.
ten nine, ten nine?
Pwede kang dumaan dito.
Kaya nga, public road to. Bakit isasara?
Tara, tara, pagtulungan na natin yung court.
Hanggang dito po kasi sakop ko eh.
Bakit may basketball sa gitna?
Ito yung nakaraan na nag, ano kasi kami sa Paliga, sir, pero nakausap ko naman na yung Barangay Bureau, kaya ililigpit na po namin, tapos binigyan na lang kami ng oras.
Two weeks ago pa po ito actually kinocomplain.
Opo, opo. Kaya nagpasa na rin po kami ng ano sa Barangay Bureau, pero liligpitin na po namin.
May approved city ordinance ba ng pagsara ng kalsada pagdating ng gabi?
Sa gabi lang nung ano, sir, dati kasi nung pinalagay namin yan dahil nga laging napapasungan ng mga magnanakaw.
Hindi po ba dahil sinasara kasi naglalaro yung mga bata pag gabi dito?
Hindi po, hindi po, nung nagkaroon po ng liga, hindi po namin naisara yan. Hindi po kami nagsara dyan.
Po.
Kaya open na po.
Sir, pasensya na po, pero dapat wala pong gate dahil pampublikong kalsada po to. Wala po kayong ordinansa na pwedeng isara po ang kalsada during the evening.
Opo, sa barangay resolution po, sir.
Approved po ng City Council.
Ah, ang nagpasa po kasi noon nung ano ko, sir, yung mga kagawad ko, pero hindi ko.
Bakit ito lang?
Opo, dito po kasi kami naglagay ng gate. Pero ano, ah, Sek, pakiano mo na para may ano yung court, may save ko na.
Parang wala po kasing City Council resolution yung pagsara po ng kalsada. Chairman, dinadaanan po to.
Sige, sir. Opo, opo.
So dapat di po sinasara yan.
Ah, opo, hindi naman po namin sinara yung kahit kailan, sir, yung gate.
Yan na, yan na. Sinasara po. Yan na po yung complaint actually ng mga constituent nyo dito.
Oo, pero wala naman silang picture na isara namin yan, sir. Hindi po talaga kami nagsara niyan. Kahit ah, talagang hindi po namin sinara yun. Nung panahon lang ng pandemic kami nagsara po niyan.
Eh, hindi naman po sa tingin ko magsisinungaling yung mga tao dyan.
Kaya na,
Pero sige, anyways, uh, wag na po natin hintayin magkaroon ng picture pa po. Pero dapat hindi po sinasara yung gate po, pakibuksan.
sige, na ano na lang, sir. Sir, hindi po talaga namin sinara yan. Hindi po kami nagsasara.
Tapos kung meron man kayong parking ordinance, sa tingin ko one side.
Pero
Kaso, may nakalagay no parking.
paayos ko na lang yung gate para hindi. Hindi, dito lang yan nung dati pa yan, sir. Eh.
Sige po, tapos pakiayos nyo po kasi both side, tapos nagdo-double park na po dahil sa basketball court nyo.
Bali, opo. Opo. Bali dito na po kami, hindi pa nalalaroan to, sir, tagal na rin mula nung kay Lacuna, hindi na po kami nagpalaro.
Hindi, yun nga po.
Bali, tinry lang namin na ibalik, tapos nag-ano kami ng ano sa,
Hindi, yun nga po, ginawa, ginamit man o hindi, nasa gitna ng kalsada.
opo.
It's obstruction.
Sige po, pag na lang po namin.
Eh, ta- syempre, nakakaya naman po sa mga constituent po natin, saka sa taong bayan, kung tayo po mismo, diba, lumalabag tayo.
Yes, sir. Kung sakali po mabigyan kami ng sa City Council ng approval na may oras ng hindi, yung oras lang po ng laro.
Pagsara ng kalsada,
Tapos movable naman yung after ng laro, uh, igigilid.
hindi ko po masasagot yan. Uh, sa, sa city na po yan.
Sige po, sa, sa, sa city, opo, yes po.
Kung meron man silang payagan, may papel po yan.
Yes po.
Pero until such time, bawal po yan kasi dinadaanan po ito.
Sige po, abang wala pa naman. Yes, sir. Sige po, iayos na lang namin.
Tanggalin po natin lahat.
Ano, ano lang masasabi niyo, Kap, doon sa
So yan, nandito pa rin tayo sa Barangay uh, one five six at uh, ang oras ngayon ay twelve twenty na ng tanghali. So magtanghalian na muna tayo. Abangan nyo yung mga susunod nating uh, kabanata dito sa clearing operation. Okay, bye for now! <laughs> O yan, oh, malinis na. Wala na mga nakapark dito.